Purok 5.
Sikip oh.
Ano yan? Four wheels?
Puta nang yan eh.
Wala nga na eh, no?
Langanin.
Atrasi tayo, atrasi.
Baka may matas na kaya.
Buti dito na.
Ito dito pala sa bungad-bungad.
Kasalubong, atras tayo.
Buti dito sa bungad. Kung doon sa gitna ako.
Galaw. Kasya na siya dyan, no? Pwede.
Sige, ano pa? Atras mo pa.
Atrasi ba?
Dito, pupunta yan dito. Dito yan na ano.
Ah, dito ba siya sa kabila?
Oo. Sige. Sige. Sige, diretso mo na.
Mahirap yan pag salubong sa gitna, no?
Sa bundok ng tralala. Ah, ganyan. Alam mo na. Ano pangalan ng lugar na to, buddy?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam ang pangalan nito.
Hindi.
Oo.
Ayan, may yelo dyan, no?
Nasa address yan eh.
Terraza de Lorenzana.
St. Lazarus ata to.
Ito ba yung bundok na Makiling? Liwanag ba nga eh?
Liwanag pa oh.
<laughs> Paakyat po kami ng paakyat, mga kadiskarte. Po kami ng... Po kami Calamba. Calamba na to, buddy, no?
Apo.
Kiling.
Ano to? Tignan mo. <laughs>
Ano ang nasa dakong paroon?
Ayun. <laughs> Wala makita eh, no?
Ng ilaw.
Pagbalik mo ng ilaw, may nakaputi na, no? Nay!
Palusong.
Diretso, diretso, diretso.
Diretso na.
Ayan. This road is private property. Okay.
May pug. Kanan tayo dyan.
Kanan. Okay. Parang wala rin kaliwa eh. <laughs> Ayan o, dito pala kayo po may signboard.
Wala.
Maibarara Power Plant. This Maibarara Geothermal Power Plant of Maibarara Geothermal Incorporated has been issued an environmental welcome. Rock 5.
Sige po.
Ano yan? Four wheels?
Puta na yan eh.
Wala nga na eh, no?
Langanin.
Atrasi tayo, atrasi.
Baka may matas na kaya.
Buti dito na.
Ito dito pala sa bungad-bungad.
Kasalubong, atras tayo.
Buti dito sa bungad. Kung doon yan sa gitna ako.
Galaw. Kasya na siya dyan, no? Pwede.
Sige, ano pa, atras mo pa.
Atrasi pa.
Dito, pupunta yan dito. Dito yan na ano.
Ah, dito ba siya sa kabila?
Oo. Sige. Sige. Sige, diretso na.
Yun.
Mahirap yan pag salubong sa gitna, no?
Sila na lang umatras.
Kaya salubong mo, sasakyan na. Sasakyan tapos walang ilaw rin, <laughs> patay.
<laughs> Dilim eh.
Salubong, tricycle. Pwede dito tricycle.
Oh, yung wire na yun, di ba?
Dapat to, pag gabi, di na pinapadeliver dito, no?
Kailangan yung oras, no?
Umaga lang dapat dito.
Ahon lusong pala to eh.
Sa unahan na yun eh. Kasi delikadong gabi rito eh, oh. Pag alanganin ang alis doon, kailangan wag na dumiretso, no? Bukas na ng umaga.
Kinabukasan na, preload na.
Preload na to. Katulad niya. Salubong na naman.
Tayo, doon.
Bababa.
Ito.
Kaliwa.
Okay, baba.
Ah, baba to?
Ano ba?
Yan, dan, dan.
Ito pala, ito to.
Ah, dyan kanan?
Oo nga pala. Puta, hindi na ano na ako.
Ah, yun pala, no? May signal pala. Ano? Barara.
Nalimutan ko na.
Nabasa yun ah. Yung mga bahay na ano, style ng mga terrace.
Ano ang nasa dakong paraon?
<laughs> Ano na?
Bunga ng maling balintataw.
Memories. <laughs> Memories. Memories ah. Memories. Kulang na lang ano yung perok-perok, <laughs> di ba? Yun ang international sign eh, di ba? Perok-perok.
Walang ilaw rito.
Pero mga tao dyan, naglalakad na ganyan, no? Saan tayo?
Yan, yun, sa taas na yun.
Oh, yun, nausok, nausok. Yun oh, mga kadiskarte. Andito po kami sa Geothermal Power Plant. Dito sa Ama Ibarara. Dito po yan sa... Doon po, kung makikita nyo, sa baka hindi nyo makita kasi madilim. Andun po ang Makiling. Pero ito, halfway. Parang half, kalahati na ng Makiling eh, no? Buddy. Ayan, si Buddy kasama natin. Buddy Leo Highway Vlogs. Ayan po, oh. Kita nyo, oh. Yan, nung kumukulo, kumukulo, kumukulo.
Grabe, no? Usok na.
Ayan, kumukulo po, kumukulo na. Oy, yung sinaing! <laughs> Kumukulo na, mga kadiskarte.
Kupal ng usok.
Ayan, oh, oy!
Sunog na rin.
Sunog na! Igop na, mga kadiskarte. <laughs> Ayan na ang usok. Ayan, mga kadiskarte. Galing po yan sa ano, ilalim ng ano, no? Oh, ayun yung mga maliliit na ano doon, no? Ilaw, yun yung baba, ano?
Baba yan, sa baba yan.
Ayan, kung makikita nyo lang eh.
Sa taas eh.
Ayun, hindi masyadong tanaw eh, mga kadiskarte.
Zoom mo.
Zoom, zoom. Ayan, nakikita nyo yung mga ay, oo nga no.
120 meters yan.
High-tech ang cellphone ni Buddy Leo Highway eh, oh. Ayun, oh, nakita nyo maliliit na ilaw doon. Yun yung baba. Siguro ano yun, Santo Tomas or what.
Kasi nga, ang taas na natin. Below, above sea level na tayo. Ayan o, nakakamanghala mga kadiskarte oh. Ayan oh, walang tigil ang usok oh. Diyan sila kumukuha ng power, no? Pero,
Supply din ano, Meralco.
oh, yan, pero kailangan pa rin nilang power ng diesel. <laughs> Na ba, di na?
Sana isang araw, 1,000, no?
1,000 KL.
Tara, grabe.
1,000 liters. Ayan mga kadiskarte, mamaya magdidiskarga na kami.
Ang laki naman kasi ng makina niyan. Pag nakita mo, ang laki.
Ay, yung ano, makina. Ay mga kadiskarte, shout out, dito po tayo sa taas ng bundok, magdi-deliver ng diesel with Buddy Leo Highway Vlogs. Shout out. Ingat lang po tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. <laughs> Hindi ka na nakanta.
Keep on trying. <laughs> Nalimutan ko na.
<laughs> Kalimutan ko na. Tagal kasi namin hindi nagsama ni Buddy eh. Kasi nga eh, nakaka-reliever na kasi ako eh.
Bumibiyahe ka na eh.
Nakakabiyahe na eh. So ayun, shoutout mga diskarte.